Blessed Sunday, everyone.
Hello everyone! Kumusta po ang lahat? Ayan, ang tagal-tagal po nating hindi naka mini vlog. So this time, mag mini vlog ulit tayo. Today is a day po na uuwi ng aking mama at ang aking kapatid. Papunta na kami ng NAIA Terminal 2 kasi po sabay po sila ng trip ng aking habibi. Ayan, kwento ko sa inyo guys kasi po ang saya-saya ko nung nandito ang aking nanay at ang aking kapatid. Naku, alam nyo ba guys, ngayon ay naninibago ako na wala na kaming kasama dito sa bahay, kami lang ni Bunso. Habang nagbo-voice over ako nito ay naku, namimiss ko sila. Nakakalungkot lang guys kasi kami lang talaga ni Bunso ang naiwan dito sa bahay ngayon. Nakakapanibago lang talaga guys kasi wala kaming kasama dito sa bahay, dalawa lang kami ni Bunso. Nakakamiss lang talaga yung ingay, yung halakhakan na nandito yung aking mother at ang aking kapatid. Masarap lang talaga sa pakiramdam guys na may nanay ka nakasama sa bahay, di ba? So 1 month mahigit lang si mama dito pero yung, alam mo yung ano namin, bonding, parang ilang taon na rin. Kaya yun, nakakamiss lang na umuwi na si nanay at ang aking kapatid. Still mother month pa naman, kaya yun, nakakamiss lang aking nanay. So sa lahat ng may nanay pa dyan, alagaan nyo yun guys at mahalin nyo at wag, wag, wag ninyong baliwalain ang kanyang atensyon. O, bigyan talaga dapat ng atensyon yung ating mga nanay guys. Kasi sila yung nagdadala sa atin for 9 months, di ba? Kahit na hindi ako lumaki sa nanay ko guys, alam nyo, parang bawing-bawi na rin yung time na binigay niya sa akin ngayon na pumayag siyang magbakasyon dito sa amin. Even though hindi siya pumayag na mag-stay muna ng ilang months. So, wala na tayong magawa doon kasi alam nyo naman kung matanda. So, pagbibigyan na lang natin. Pero yung time na binigay niya sa akin ng isang buwan mahigit, it's worth it po talaga guys. Advice ko lang sa inyo guys, sa mga may mga nanay dyan, yung mga binabaliwala ng nanay dyan, wag na wag niyong ibaliwala guys kasi sila yung ginamit ng Diyos upang tayo ay mamuhay o mamulat dito sa mundong ibabaw, di ba? Kaya dapat bigyan din natin sila ng time and attention at especially love. Ang dami ko ng dada guys, but it's time to say bye-bye to mama and to my kapatid. Ayan, ingat sa biyahe and God bless and see you next time. God bless. Bye-bye. Love you all.